So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. Again, this is Linyada ng Mamay. So ngayon, i-update ko kayo sa ating mga pasisiw, sa ating mga manok dahil uh, dumaan ng isang malakas na bagyo. So ilang mga bayan yung uh, inulan. Okay, so isa na doon yung ating lugar. At ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung status ng ating mga manok, yung ating mga nasa T P, yung ating mga nasa brooder, yung ating mga nasa breeding pen. So akin pong i-update sa inyo kung ano mang, kung ano man ang nangyari. Alright? So ngayon, uh, bago ko kayo i-update sa ating mga manok, uh, gusto ko lang uh, bigyan kayo ng kaunting uh, pahapyaw dito sa ating uh, ginagamit na mga pagkain sa ating mga manok. Okay? So dito sa aking tabi makikita nyo ang dami pong mga jar, ang dami pong mga taro. Okay, so bawat isa po ay uh, may kanya-kanyang uh, laman at uh, para sa kanya-kanyang mga manok. Okay? So ito mga kamanok, uumpisahan ko na dito sa aking hawak na to, ano? So ito mga kamanok, makikita nyo, ito po is uh, crumble. Ayan, so ito po is uh, mga pinong uh, crumble. Ito po yung uh, ito po yung ginagamit ko. Okay? So mga kamanok, makikita nyo, ito po yung aking ibinibigay sa aking mga sisiw. So ito po yung tinatawag nating Derby Max one thousand. Okay, so napakaganda po nito sa ating mga sisiw at mamaya po ipapakita ko sa inyo yung status ng ating mga sisiw. Okay, so uh, at this moment of time, dito naman yung isa nating uh, lalagyan. Okay, ito naman mga kamanok, yung uh, tinatawag nating Derby Max two thousand. Okay, okay, so kung may one thousand, Derby Max one thousand, may Derby Max two thousand naman. So para naman to mga kamanok sa ating mga one month old and up. Okay, so pwede po ito sa one month old, two months old, three months old, and four months old. Pwede po yan. Then uh, dito naman, dito naman nakalagay yung ating para sa ating mga stags. Okay? So, uh, Derby Max three thousand. Alright? So, nagkakaroon naman po ito ng uh, pellets. May pellets na po itong kasama and uh, konting uh, corn grits. Okay? So, para sa mas mabilis na digestion. So, dito naman sa side na ito mga kamanok, makikita nyo naman, ito naman yung ating tinatawag na power conditioner. Okay, ito po yung ating feeds na napakaganda sa ating mga nasa T P na manok. Okay, so napakaganda ng kanilang mga katawan and syempre napaka-healthy nila. Alright, so uh, andun naman mga kamanok, makikita nyo yung isang yon. Yun naman yung ating ibinibigay sa ating mga breeders, sa ating mga inahin, sa ating uh, mga pinagpapalahi. Okay, so yun po ang ating, ating uh, Derby Max four thousand. So napakaganda nitong magpaitlog ng ating mga alaga. So uh, sa dumaang season, hindi po tayo lugi sa pagpapaitlog dahil sa sobrang dami nating na-produce ng mga itlog. Okay, so siguro past five months pa or four months pa makikita nyo na yung ating haharbisin na mga okay na mga manok. Okay, so pwede na natin silang ilagay sa tipi at makikita nyo na yung kanilang ganda. Alright, so nandito rin mga kamanok, eto. Makikita nyo rin dito yung ginagamit nating probiotics. Okay, so ito po yung Herbotics natin. Napakaganda nito para sa ating mga sisiw, uh, panghalo sa painom, kahit sa ating mga tandang. Napakaganda po nito. And syempre, nandito rin mga kamanok yung ating fermented Jackie Oats. So sinasama natin yan sa maintenance feed ng ating mga alagang mga manok. Okay? So yan ngayon, nakita nyo na yung ating, eto, meron pa tayo dito dinadagdag na dog food. Ayan, so dog food po ito mga kamanok ha. Nihahalo natin yan sa mga stags. So sa mga newly na kalalagay lang sa tipi, ito po ang ating inilalagay kasi uh, medyo pihikan silang tumuka kapag ka sila is nilagay natin sa tipi. So naglalagay tayo ng high protein food sa kanilang pagkain. Alright? So ngayon, pupuntahan na natin yung ating mga manok para i-update kayo. So ano pang hinihintay natin? Let's go! So ito mga kamanok, nandito ngayon tayo sa ating uh, mga one month old. Ayan, makikita nyo, ito po yung ating uh, one month old. Alright, so yung iba dito is uh, nagkasipon, slightly nagkasipon dahil nga nagkaroon ng malakas na ulan, bumagyo dito. So uh, as this moment of time, okay, ang status nila is atin po silang binibigyan ng antibiotic. Okay, so meron tayo ditong sweater, meron tayo ditong uh, dome, and uh, dito naman sa side na to mga kamanok, andito naman yung ating uh, Melsims. Ayan, makikita nyo mga Melsims. So ito rin po mga kamanok. Ayan, so mga Melsims din po yan. So may mga hiraw na lumalabas. Okay, so ito mga Melsims din po yan. Then andito rin yung iba nating mga Melsims. So one month old to mga kamanok. So hindi pa ganun kagaganda. So hindi pa natin nakikitaan ng magandang postura. Pero after a month, after three months or two months, makikita nyo na na nagbibinata na tong mga to. Okay? So ngayon, so punta naman tayo sa section ng ating ilang mga nakatipi. Right? So yan mga kamanok, magkakaroon lang ng problema sa ating camera. Ayan, so ito po yung ating Peruvian. Ayan. Then, meron tayo dito mga naka-range na mga inahin. Ayan. Kasi tapos na yung ating breeding season. Then, nandito naman yung ating mga materials. Ayan, mga inahin po yan mga kamanok. Lahat po yan ay mga inahin. Then, meron tayong nakalagay dyan sa cord. So, hardening. Tapos, dito naman, ang ating high action McLean. Ayan, so red side to mga kamanok. So, ngayon, makikita nyo, Medyo ma mainit pa, no? Makita nyo may mga saging na nakatumba dahil po yan sa bagyo. Okay, yan. Yan po ay dinaanan ng bagyo. So may ilang natumbang mga saging. Tapos andito naman yung ating ilang breeders. Okay? So Melsims, pure Melsims po ito mga kamanok. Yan, makikita ninyo. Medyo na-stress sila dahil sa ulan, sa bagyo. Ayan, so na-stress sila. Then dito naman tayo sa brooder area. Yan, makikita nyo ang ating mga sisiw naman. Healthy naman sila mga kamanok dahil nga sila ay secured dito sa kanilang brooder. Makikita nyo. Ayan, sa unahan may domes. Sige, dito tayo sa unahan, sa ibabaw. Yan sila, oh. Medyo malaki-laki na. So sila ay one month old na rin. Yung isa naman doon is one month old mahigit. Kita nyo. Tapos mamaya, mamayang gabi, vaccine tayo sa kanila ng Coryza vaccine. Para kahit pa paano is may protection sila sa lamig ng panahon. Okay, yan po sila, no. Kakunti lang naman sila. Hindi ko alam kung may tandang dito o kung ano. Okay. So dito naman tayo sa sunod. Dito naman, wala tayong nakalagay pa. So, uh, ang ilalagay natin dito is itong mga one month old dito. Tapos may ilalagay tayo dito na dun sa loob, yung kanilang, uh, yung ating mga sisiw na day old. Okay, so may ilalagay tayo dyan. Then dito naman, mga kamanok, ito yung ating brooder. Okay, so ito naman ay one month old and parang one week, hindi ko tanda. So yan, naku, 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 naku. Ay, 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 lumabas na. Tayo muna, tayo muna. So yun lang ho mga kamanok, hindi ko na naipakita sa inyo ng ayos at uh, talagang okay, ayan, makikita nyo ang ating bahay. Ayan ho. Yan. Tapos tayo uuwi na. Tapos na yung ating pag-update sa inyo. Alright. So yun lang mga kamanok, sana ay nag-enjoy kayo. At uh, see you for our next vlog. Paalam!